What's up, what's up guys? <laughs> Inunahan mo ako dun. Good morning, Baguio! Welcome to Shimano Cycling Festival Day two. So ito yung gravel adventure. Dito tayo nag-register. It's a beautiful Sunday morning. Uh, no hint of rain cloud. Sana wag umulan para hindi makadagdag sa lamig dito. Giniginaw po ako, promise. <laughs> Nilalamig ako. The first wave of the gra- gravel adventure is about to start. Ayan. Nasa third wave tayo. We're very, very excited. Yes, shout out mga taga Pampanga. Yeah. Woo! Maya pa, mga kabalen. <laughs> So let's go! M C natin, si Jer Victoria yun.
Tools. Yan.
So nandito si Boss Toyo, si Jeno Cabalen, si M T B Aita nandun sa may likuran.
Your Garmin. Yan. If it's not in Strava, it didn't happen. Sabi nila.
Uh, we're about to start na.
<laughs> R N R of Team Baon.
Seconds na lang. Here's the countdown.
Four, three, two, one. Good luck.
Let's go! Woo!
Have a safe ride. Ingat. Ingat tayo. Ride safe. This is not a race. Dahan-dahan lang po tayo.
Ah, uh, Papa Jack, this is not a race!
Importante, enjoy tayo.
<laughs> Uh, pag pagitnayin niyo si Papa Jack para hindi makapag-breakaway. Temperature natin, twenty-one degree, degrees Celsius. So, hindi na gaanong malamig. Hopefully, it stays that way. Sana hindi nga umulan para hindi manginig. So, dun sa G P X file na uh, pinadala nila, merong lugar called Luwakan, Itagon. I have no idea <laughs> kung saan yun. Because for, uh, for me at least, this is my first time talaga na makapagbisikleta sa Baguio. So I have no idea kung ano yung mga road conditions doon sa mga lugar na dadaanan natin. Pero yung elevation natin, men, abot ng three thousand four hundred mahigit. Tapos yung maximum gradient na nakita natin is it's like thirty-five to thirty-six percent <laughs> gradient. Ay nako. As expected dito sa mga daan sa Baguio, ahon-ahon. Plus the factor na mas manipis yung hangin dito. Medyo wala pa man ah. two point eight kilometers.
Hinihingal na po ako.
Hinihingal na po ako. <laughs> First part ng course, napakadali. Uh, twenty-eight to thirty kilometers. Puro lusong siya. So minimal minimal effort lang talaga. Ito, lumulusong na kami. Ang problema, babalikan natin to. <laughs> So, you have to assess kung talagang kaya namin balikan to. Ito, start na daw yung lusong na mga lusong na mahaba papuntang Itagon. Kung saan man yun, <laughs> I don't know.
Nakakatakot yung descent namin. Medyo steep siya. Ang dami pang mga siko. Tapos look, basa yung daan. Tapos meron mga, mga ginagawang mga construction. And then, uh, it's a busy road. Ang daming mga sasakyan din. Almost five kilometers na yung nilulusong namin. Pero damn, hindi po ako masaya. <laughs> Dati pag ganito mga lusong na mahaba, sumisigaw ako like, woo! Yeah, sarap magbike! Ganun. But right now, I'm not very, very happy. Actually, I'm very, very sad. Kasi ito yung babalikan natin mamaya. So itong mahabang lusong na to, magiging napakahabang ahon mamaya, men. Sama na tayo dito, Itogon, para magpa-picture. Ah, sintayin na rin natin si Doc. Quick selfies lang, quick picture. Tubig na konti. Balik na naman, lusong na. So yung five kilometers na lusong, hindi pa tapos. <laughs> Lulusong ulit tayo. Ingat lang, oh, ang daming mga siko. Baka mag-overshoot. Tapos yun nga, yung sinasabi ko kanina, pag nag-overshoot ka, baka may kasalubong ka ng sakyan or motor. So ingat. Tapos manage your braking, punch braking lang. Huwag mong ibabad para hindi mag-overheat naman yung mga preno. Ganyan lang, oh, pindot-pindot lang. Oh, di ba? I think nasa eleven kilometers na yung nilulusong natin. Oy, ito si Papa Jack, oh, hinintay tayo. Akala ko nag-breakaway na. <laughs> Ito, after more than ten kilometers, actually twelve ata, twelve kilometers yung lusong eh. Umpisa na na yung ahon. Remember, this is not a race. <laughs> So, pacing lang ha.
Pakisabi dun sa nasa likod.
Oh, Papa Jack, this is not a race.
Agip na naman ako.
<laughs> Tak takbong pogi lang tayo.
Mahaba-habang araw.
Pacing lang.
six o'clock pa naman yung cut-off eh.
Oh, <laughs> yung unang ahon natin, mm, okay lang. Maikling-maikli lang, tapos very very mababa lang yung gradient. Tapos ito parang lumulusong na naman tayo. Hindi, hindi ako natutuwa talaga pag lumulusong kami, men, promise. Pagdating pala sa may thirty-one kilometers, so meron kang option na mag U-turn na, bumalik, pero makakuha ka pa rin ng finisher medal. Kasi beyond the thirty-one kilometer, yung gravel section niya, it's very very tough daw. So parang ngayon ko palang na-experience na yung isang bike event, uh, nagbigay ng option to cut the uh, route short. Ibig sabihin niyan, <laughs> talagang mahirap na mahirap yung gravel <laughs> section after the thirty-one kilometer mark. twenty-four point eight kilometers.
Papahinga lang kami kasi ang ganda ng view dito, ano. Tapos sinal...
Sorry, hindi ako nagpapahinga.
Ay, so, ano, ano pala?
Umihi lang ako.
Ha, umihi lang pa siya. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Oh, ibahin na natin yung mindset natin, ha. Mag-enjoy na tayo. Sarap mag-bike! Woo! Sarap ng lusong! Woo! Kasi pabalik, wala, wala nang magsasalita sa atin. <laughs> Kaya enjoy na natin. Grabe, di biro yung mga kasiko, yung mga nadaanan namin <laughs> kanina. Grabe yung gradient. Kawawa kami pabalik nito. Ito yung bridge kanina na nakita natin sa taas. Dadaanan natin. Bawi na lang tayo sa view. Grabe. Ang init na ng mga preno. Nangangamoy na. <sighs> Ayun yung hanging bridge dun sa video ng ano, Shimano. Sayang, hindi tayo dadaan dun. Nandito na tayo sa mahabang bridge. Kanina dun tayo da galing sa itaas, oh. <laughs> Grabe, babalikan natin yun. <laughs> After nung bridge na mahaba, ahon tayo. I'm not sure kung gaano kahaba to eh. Pero we're nearing the turnaround point. So we're still thinking if we're gonna opt that option or not, kung didiretso tayo dun the forty kilometers. Grabe, feeling ko napakaliblib na ng lugar na to. <laughs> Ito yung part ng Baguio na hindi pinupuntahan ng mga turista. Sobrang liblib na. Haba ng ahon dito, men. <sighs> Ramdam ko yung nipis ng hangin. Ang hirap magsalita. <sighs> Hindi pa tayo nakakaabot dun sa optional U-turn. But ito, pinapatikim na sa atin yung ahon. Walang kwenta tong ahon na to compared dun sa nilusong natin <laughs> kanina. Yung nilusong natin kanina, yun yung merong thirty-one to thirty-five percent gradient. <sighs> Ah, grabe. What more pa kaya yung pabalik natin? Oh man. Oh shit. Oh shit, ang tarik. Oh my God. Oh my God. Kailangan kong tayuan to, man. Ah. Oh shit. Ah, tarik. Sabi nila malamig daw sa Baguio. <laughs> Bakit tagaktak kami ni Kap? <laughs> Grabe pawis namin. <laughs> Hindi naman ito malamig sa Baguio eh. Sinungaling. Ano natin nakasalubong na pabalik. Lahat sila, they took the optional U-turn. Kasi sobrang hirap nga daw talaga. Tapos inaalala, inaalala pa nila yung grabing ahon pabalik. May lusong. Hindi natin alam kung gaano kahaba. Kung hanggang saan tong lusong na to. Ha? Parang minor, minor, sobrang minor na lusong <laughs> lang pala. Pero at least hindi siya ahon. Yun yung importante doon. Pagpahinga tayo ulit.
Ito, climb na naman. Ang tarik. Dito tayo. Para iwasan natin yung mga pababa. Daming pababa na. Sacrifice muna tayo. Dito tayo sa right side. Kahit medyo pangit yung daan. Sabi ni Nat, after nito lusong na. Tapos gravel section na. Diyos ko, nakatikim din ng gravel.
Bago tayo nag-gravel, laspak na ako.
<laughs> Kaya nga eh. Ay nako, so nakasalubong na natin si Jeno Cuenco and si Sis Krista Mom, si Ariana Evangelista, pabalik na sila. <sighs> Grabe. Pero yun, enjoy na natin to. Oh. Ganda ng view. Teka, teka, teka. Bigyan ko ng aerial view yan. Yan oh, ganda ng view dito oh. Ito, pabalik na si na sir. Ingat po, ingat. Uy, ang ganda ng bike nyo. <laughs> Nakaano sila. Anong tawag dun, Doc? Ah, basta, yun. <laughs> Dalawa sila sa isang bike. <laughs> Lusong. As according kay Nat, gravel section na dito. Uy, ang tarik din ha. Dahan-dahan. Tarik din. Grabe oh. Nakatingin din ng gravel oh. Sabi nila gravel adventure. Ngayon lang yung gravel. <laughs> After thirty kilometers, ngayon pa lang nakatikim ng gravel. Hi! So nandito na tayo sa turning point. Grabe. Pwede na dito. Konting-konting gravel lang yung tinikman natin. Nandito na tayo sa turning point. Oo. Sir Mikey! Hello! Nakarating rin!
Yes.
<laughs> Woo! Grabe. So nilagpasan natin yung optional na turnaround. Don't get us wrong, di namin didiretso niya na ganda. So yun pa yung pinakatuktok niya. <laughs> Another four to five kilometers pa. Pa-picture lang tayo dito. Kasi wala kami masyadong picture sa gravel trail eh, or gravel road. Puro sementado. <laughs> Tulad ng nabanggit ko kanina, uh, we took the optional U-turn dito sa thirty-one kilometer. So pabalik na tayo, nagpicture-picture lang tayo doon, no? Sa, ang ganda kasi ng view doon eh, overlooking ng bundok. Saka at least meron tayong mga pictures na nasa gravel nga tayo. Ay, grabe yung mga lusong, men. Kakatakot kanina. <laughs> Ay, sakit ng palad ko, di ko mabitawan yung preno. Pigang-piga yung preno kanina. Sabi, tignan mo naman yung mga siko dito, men. Meron pa nga yung iba dyan, talagang mas, mas matatalim pa din mga siko dun. Ah, men. Pudpud ang preno. Ay, kakalagpas lang natin dun sa mahabang bridge. Dito pa lang po magsisimula yung race, men. Ito na yung matarik, mahabang ahon. Pabalik ng Burnham Park. Tiyagaan lang, kung di talaga kaya, pwede naman maglakad. <laughs> These are one of those moments na pinipilit mo pang Mag-shift. Pero ubos na pala yung gear mo. Sagad na sagad na pala. Pero parang kulang pa. Shit. Taas ng gradient nito. It's prank. Grabe. seventeen. Shit. Come on, man. Damn. Yung naglalakad ka lang, tumataas pa yung heart rate mo. Grabe. Grabe. Yun lang masabi ko, grabe. Tignan mo naman yung siko dito, men. Paano mo ibabike yan? Paano mo ibabike yan? Siguro nagbike lang kami mga twenty meters. Tapos ito bubulaga sa'yo. Grabing ahon. Grabe. Walk bike, walk bike. Pero mas marami pa yung walk. A few meters of bike. Pahinga ng marami. Lakad. Pahinga na naman. Damn. Walang katapusan. Nakarating din sa checkpoint. Pahinga tayo dito, men. Grabe. Hingal na hingal ako. Sasabog baga ako. Yan!
Oh, picture!
Oh. Dito, dito. Woo! Sarap! Woo! Woo! Sarap, sarap, sarap! Oh, sige. Okay na yan, sir. Sarap! Woo! Libre ligo. Thank you, thank you, sir. Nakatikim din ng lusong. Ang tagal bago tayo nakalusong. Pabalik na tayo doon sa isang bridge. And then after nung bridge na yon, siyempre, ahon na naman. Ano pa ba? Pabalik na ng Burnham. Umpisahan na natin magbilang. one, two, one, two. one, two, one, two. Ahon na. Grabe yung speed ko. Kanina pa hindi tumataas ng ten kilometers per hour. Ay, grabe. Ang layo pa, kap. Meron kaming naaamoy na babango. Kaya bababa kami rito. Ayan, oh. Umuusok yung ihaw, oh. Ay, ang bango. Kain muna tayo, men. Remember, this is not a race. So, dahil hindi race to, syempre, kakain muna kami. Kayo, magmadali kayo kami.
Pero yung spoon mo, ito ah. Ayan.
<laughs> Kakamay na lang ako. Back on the road! Tapos na tayong kumain, magkape. Mag... Hoy, di ako nag-C R ah. <laughs> Hindi ako nag-C R. So, yung ginagawa pala naming strategy after a few kilometers, two, three, one, two, three <laughs> kilometers, depende sa condition namin. Pahinga. Ah, man, di namin kayang diretsuhin to hanggang sa taas. Look at that view, man! Dito ka na lang bumawi.
Just enjoy the view. Nakabalik na tayo dun sa Itogon. Ay, ahon pa, syempre. Meron isang road marshal kanina. Ang sabi niya, less than one kilometer na lang tapos lusong. Malapit na rin tayo dun sa maraming pine trees. Ay, grabe ahon, man, non-stop. Promise. Walang recovery. The only way na makakapag-recover ka is for you to dismount and stop. Ito na, pine trees na. Tapos lusong. Last five kilometers. Woo! Ramdam ko na ulit yung lamig ng Baguio, men. Sarap. Ah! Ito na, diretso na tayo hanggang Burnham. Wala lang hintuan daw, men. forty-four kilometers na lang. Doc! Oh. Naamoy ko na yung mga bibi sa Burnham Park. <laughs> Malapit na malapit na tayo. Ah, sa wakas, men! Burnham Park na! Few meters na lang, nasa finish line na tayo. Yahoo! Eto na, dito na tayo sa finish line. Woo! Woo! Oh, dito daw, dito daw. Woo! one oh one. Woo! We're done! Congrats, man! <laughs> Patapos na lang, nagdakanda ligaw-ligaw pa eh. <laughs> Yun, thank you, thank you.
Po yung inyong ano.
Here's the medal finisher. twenty twenty-four Shimano Gravel Adventure, Shimano Cycling Festival, July thirteenth, fourteen, twenty twenty-four, Benguet, Baguio City. Yes, boy. This is it. Yun! Thank you, Shimano Cycling Festival. Thank you, Baguio City. Finally, natupad na rin yung pangarap namin makapag-bike sa ba- makapag-bike sa Baguio. Parang malungkot yun. <laughs> Ano nangyari? Sino magsasayaw sa ginawa natin? Papa Jack, please, wag ka muna magpo-post ng mga bike event, ha? Doc, wag ka muna mag-register, ha? Pahinga muna kami. So, next ride natin, ewan ko saan tayo mapupunta. Basta stay tuned lang. To do that, please subscribe, hit that notification bell, <laughs> select yung all, like and share. Lagi ko sinasabi, sharing is caring. Wala nang energy.